Welcome back sa ating YouTube channel. For today's video, guys, magbablog na naman tayo, guys. Kasi nga guys, ilang araw guys hindi ako nakapag-upload kasi nga walang signal, guys. So ngayon guys, magbablog ako guys, i-upload ko bukas, guys. So ayan guys, yung mga ano lang naman guys, yung basta guys, may ano ako ngayon guys. So ayan guys, samahan niyo ako guys. Ayan guys, bagong update sa aking munting sari-sari guys. Sari-sari store guys. So ayan guys, so may bago na naman akong paninda guys. Ayan. Ewan ko kung anong ngalan dyan guys. Ayan. Ayan guys, yung bili ko yan guys sa TikTok guys. Tsaka yan guys, so ayan. Ayan guys. Ayan. Ayan. Yes! Tsaka yung anak ko guys, so kumain siya ng hapunan guys. Ay. So ayan guys, i-ano natin guys. Ayan, ano na pala siya guys. So ayan guys, di, ano ko siya guys, ibaba ko yung anak ko guys. Ay, inaysa, inaysa, kadali, inaysa. So ayan guys, kumakain yung anak ko guys ng hapunan. Yan, ganyan siya magkain guys ng ano, hapunan guys. Ayan. At ito yung ulam namin guys. Ayan. Uy, bakit hindi mo tinirahan yung kapatid mo? Ayan. Ito yung ulam namin guys. Egg. Yan. Yan guys. Yan ang ulam namin guys. At saka, yan guys, yung ulam namin. At saka ito guys. Oh, ayan.
Magay kong tuyo, ma.
Na ito yun diha oh. Ah, di man.
Ganinang buntag naman na.
Ako man ang gikuan ron gatro.
Sure ba?
Lagi ako nagtusloan ron. So, ayan guys. Ayan yung ulam namin guys. So, ayan. Anong, ano yan guys? Anong pangalan pa yan guys? Yung isda na yan guys. Yung maliliit. Yung tamban yan ngalan, pangalan dito sa amin guys. Ayan. Saka ito guys. So, ayan. Lauoy na malunggay. Of course guys. Di ba wawala yung lauoy na malunggay guys. Ayan. Ito yung ulam namin for today's hapunan guys. Ayan.
Dali naman.
Ayan guys. Yung ano namin guys. Ayan. So ngayon guys, papunta naman tayo guys sa ano. Ayan. Aray ko! So ayan guys. Alam nyo ba guys, masama na namang panahon ay. Ang saman.
Pila iso. Medyo malunggay kopi.
Waya.
Energy champion.
May bumili lang, guys. May bumili lang siya. Kaya inano ko siya, guys. Kinat ko muna. So ngayon, guys. Ayan. Ah! Uya man. So ayan, guys, maulan na gabi, guys. So ayan. Maulan siya, guys. Super maulan siya. Kanina pa, alam niyo ba kanina, guys, ang lakas-lakas ng ulan, guys. So tingnan niyo, guys. Tingnan niyo ang aming ano, guys. Ano lang, guys, hindi siya makita kasi madilim. Ayan, guys, oh, ayan. Ayan, guys. Alam na, ayan, guys, oh, ayan, pumapatak yung ulan, guys, ayan. Umuulan siya, guys. Sabi, guys, may bagyo daw. Pero ewan ko, guys, kasi hindi ako nakapag-ano sa PAGASA, guys. Hindi ako nakatingin ngayon, guys, kasi nga nag-ano tayo. Ayan, malakas ang ulan. Diyan, guys, mag-barbecue ako, guys. Tapos tumigil muna ako, guys, kasi nakakapagod ako lang kasi mag-isa, guys, mag-ano ng barbecue. So tinigil ko muna, guys. Pero babalik na naman tayo, guys, sa pagdating ng ano, guys, pagdating ng yung makarelax na, guys. So ano, guys, ano naman, guys, babalik naman ako sa pag-barbecue, guys. So ngayon, guys, mag-relax muna tayo, guys. Kasi nga sa akin kasi lahat, guys, lahat-lahat. Guys, ayan. Ayan, at may dala siyang bigas. Oops. So, ha? Unsa, Plong? Sa? Ilabala-bala na palong? Unsa? Giunsa man to? Giunsa man to? Ha? Itabangan kanila gadyo?
Wala ako na. Ang kugajo gani ay basa na lang yung ito.
Kay ngano man to? Ha? Ha? Giunsa man to nimo nganing andar man?
Lagi. Kinira diri ah. Lagi tanggal. Lagi. Kanang stick ko diri stick ko diri. Di mo sa diri san ito. Ano ni? Yung sang abot ko. Mami.
Wa ka nila apse.
Na naapsan gani ko nila.
Unsa?
Hapit ko ma-apsan nila. Nasundan ko nila. Di mo ko ni huno. Kuno sa may bahay di sa kuan. Lagi dugay ni andar lagi.
Basa man ko biski wa. Tan nasag uwan. Kalit ra magkapawong dahil may pagpatong na sa simento. Nakalit ra kapawong. Ito ah. Unsa na ko na kuan. Problema ng motora na. Kubi-kubi ano kuryente. Ah, kuryente. Sa problema di ko na kung diya sa clutch.
Kailan sa manang sa clutch di ay?
Ito bitong dito ta sa nagkaibot og ngipon ni ila o imo ba to?
Nga?
Na, di mo pasaka, di mo mapawong.
Oh.
Ug kadto. Dito na lagi ang sa kuan. Ano ko mauwanan ba?
Ayan guys, bumili siya ng bigas.
Eh. Panghatag ra kuan te.
Ininit?
Di.
Taga isa te. Pastilan. So ayan guys. So ayan guys. Hanggang dito na yung vlog ko guys. Hanggang sa next vlog ko. Babo. Thank for watching guys. Thank for watching guys. Thank you very much guys sa nanood na kay mga vlog, sa nag-subscribe. Thank you. Tubig ko no.